Diba guys, mahilig ba kayo ng popcorn? Kasi ako, minsan kasi, natripan ko kumain ng popcorn. Masarap sana kung may cheese na powder, diba? Diba guys, mahilig kayo ng popcorn? Lagyan natin ng salt. Ayaw ko kasi yung ano, chocolate. I-mix-mix natin yung ano, para ano, tapos takpan. Kita niyo guys, nagpa-pop na yung popcorn. Ayan oh. Nakikita ba ninyo? Nasa loob. Tinatakpan ko kasi siya eh. Ayan. Oh no. <laughs> Ganyan ang popcorn. Tapos yung takip ng kaldero ko pala eh. Hindi <laughs> madumi sa taas ng konti. <laughs> Wow. Ang sarap nito guys pag meron tayong cheese na powder. Pero nakalimutan ko bumili. Ayan guys, yung ating popcorn guys. Alam ba ninyo guys yung ano, masarap ito pag meron siyang powder na cheese. Ililipat natin dito. Muntik na masunog. Aray! Kainit kasi. Ayan guys, lagyan natin konting salt. Nilagyan ko rin dito sa kaldero nung niluto ko. Pero need ng salt konti. Ayan guys, yung habang manonood kayo ng T V, meron kayong kakainin na popcorn.